Maraming mga cat owners at maaaring isa ka na din doon ang nagtatanong kung bakit nagiging kakaiba ang ugali ng kanilang mga alagang pusa sa tuwing lalabas ang bilog na buwan. Sa video na ito ay sasabihin ko po sa inyo ang mga dahilan kung bakit nga ba sila nagkakaroon ng strange behavior during full moon at iba pang phases ng moon ang may posibleng epekto sa iyong pusa. Pero bago po ang lahat, iniimbita ka namin sa aming channel at maging parte ng aming lumalagong cat community sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-ring ng notification bell. Base na rin sa mga iba't ibang karanasan at obserbasyon ng mga tagapag-alaga, ang paglabas ng full moon ay nakakaapekto daw sa pag-uugali ng kanilang mga alagang hayop. Isa na nga sa mga hayop na ito ay ang mga pusa. Kapag daw may full moon, kadalasan daw nagbabago ang behavior nila. Ayon na rin sa mga cat owners at veterinarians, ang mga kadalasang ugali ng mga pusa during full moon ay madalas na pagtatago, pagkabalisa, pagiging malikot, pagiging mas maingay o mas madalas na pagmiyaw. Kung halimbawang ang alaga mong pusa ay madalas na matakot o ma-anxious, mapapansin mo na during the full moon, mas lalo siyang kakabahan at matatakot sa mga bagay sa kanyang paligid na hindi naman nabago sa kanya. Meron din namang mga pusa na mas playful, hindi gaya ng normal niyang behavior. Meron ding posibilidad ng iyong pusa ay maging mas aggressive than usual. Meron isang pag-aaral na nagpapatunay na meron ngang epekto ang bilog na buwan sa mga pusa. Ayon sa isang pag-aaral sa University of Colorado, thirty percent daw ang chance na ma-injure ang mga pusa near or during full moon time. Ito daw ay marahil sila ay madalas sa labas ng bahay dahil sa maliwanag na ilaw ng buwan o dahil sa hindi nalalamang effect ng moon sa mga pusa. Hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na kasagutan doon. Ang tulog din ng pusa ay naaapektuhan ng bilog na buwan. Ang circadian rhythm ay ang physical, mental at behavioral fluctuations and variations na nangyayari sa loob ng twenty-four hour cycle. Ang mga hayop, halaman at iba pang living things ay nagpapakita ng pagbabago sa kanilang circadian rhythm gaya na lang ng heart rate, sleeping patterns, hormones, body temperature at blood pressure. Ang circadian rhythm ng mga pusa ay hindi gaya nating mga tao.
Mas madalas matulog ang mga pusa kaysa sa atin. Ang ilan sa kanila ay natutulog ng higit na sixteen hours per day. Kapag full moon naman, una, mas mapapadalas ang pagtatago nila at dahil dito, maaapektuhan ang tulog nila kaya minsan ay nagiging mas energetic sila. Dahil na din dito, maraming mga theorists ang naniniwala na ang gravity at nighttime light ay ilan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagbabago sa behavior ng mga pusa during full moon. Ang full moon ay hindi lang nakakaapekto sa mga pusa, kundi pati na rin sa iba pang mga hayop gaya na lang ng mga European badgers na mas madalas nagmamark ng kanilang territory more than usual. Ito rin ang oras para sa mga ito na maging sexually active at nagiging madalas ang kanilang pagmimate. Ang mga lions naman ay mas napapadalas ang paghahunt pagkatapos ng full moon. At ang mga African lions ay kadalasang nananakit o umaatake ng mga tao during the full moon also. Ang mga scorpions naman ay nag-glow sa liwanag ng buwan kaya naman nahihirapan silang makahuli ng prey kapag bilog ang buwan. Mas pinipili na lamang nilang magtago during this time. Bukod sa scorpions, maniwala man tayo o hindi, pati ang mga corals ay nagre-react sa full moon. Ayon sa mga researchers sa Australia, during this time din daw, ang mga corals ay nagre-release ng maraming amount ng egg at sperm. Ang full moon ay isa lang sa mga phases ng lunar cycle. Maraming mga astrologers ang may mga theories kung paano nakakaapekto ang mga moon phases sa mga hayop. Ang new moon ay ang unang phase ng buwan. Ito yung kapag ang buwan at ang araw ay nag-align at ang araw at ang Earth ay nasa opposite sides ng buwan. Ang mga pusa during this phase ay kadalasang nagre-relax. Ang supermoon ay kapag ang buwan ay nasa pinakamalapit sa ating mundo. Sa phase na ito, kadalasan nagkakaroon ng instincts ang mga pusa na lumayo sa panganib at manatiling ligtas. Ang waning moon ay ang moon pagkatapos ng full moon at bago mag-new moon. Sa phase na ito, kadalasang naghahunt ang mga hayop, nag-iipon at naghahanap ng pagkain at naghahanda ng kanilang tahanan. Sa madaling salita, sila ay nasa nesting instinct mode.
Ang waxing moon ay ang kabaligtaran ng waning moon. Ito ay yung buwan pagkatapos ng new moon at bago mag full moon. Isa itong calm period sa animal world. Ito ay panahon para sila ay magpahinga at matulog. Ang blue moon ay isang napakapambihirang pangyayari na lumalabas lamang isang beses sa tatlong taon. Ito ay kapag mayroong dalawang full moon sa loob ng isang buwan. Para naman sa mga pusa, asahan natin na doble din ang kanilang pagiging makulit at energetic at pati na rin ang kanilang pagtatago. Sa kasamaang palad, wala gaanong magagawa ang isang cat owner para maayos ang mga strange behavior ng kanilang mga pusa kapag bilog ang buwan. Pero ang pwede nating gawin ay maging aware sa lunar cycle para hindi rin tayo magulat sa mga kakaibang pagbabago sa kanilang pag-uugali during this time. Alam niyo ba na bukod sa mga strange behavior ng pusa kapag full moon, ang mga ito din ay may kakaibang kakayahan na magprotekta sa kanyang tagapag-alaga mula sa mga evil spirits? Pwede mong panoorin yan sa video na nasa kaliwa ng iyong screen. At speaking of spirits, talaga nga bang nakakakita ng multo ang mga pusa? Alamin po natin yan sa video na nasa kanan ng iyong screen at huwag mong kalimutan mag-subscribe kung natuwa ka sa video na ito.